And even yung combination. And then of course, you can add, kung gusto niyo to add things sa inyong mga tea, you can put flavors.
Hmm.
Pwedeng mga vanilla, pwedeng a slice of fruits, pwedeng ganun.
Yeah.
If you want to, ano, kasi napakagandang tulong ng tea.
Kalamansi.
Number one is very good for cholesterol, yung mga LDL, yung mga mahilig kumain ng lechon de leche, yung
Yan.
Ay naku po, LDL.
LDL, mga bad <laughs> cholesterol.
Oo.
Ayan.
Ayan na nga.
So, yon. So, ngayon nga sabi ko, merong magandang take home yung mga kasambahay natin kasi a good tea is good for cholesterol.
Mhm.
Mhm.
So, second, kaya nga merong a tea after meat. Kaya man nagti-tea party yung mga Briton.
Okey, maganda pala yun.
Pangtunaw?
Yes, o they go for, di ba nagkakaroon, oh, tea everyone after the dinner, the formal dinner.
After ng meal.
Kasi yung pala yung talagang tutulong for digestion.
Hmm.
It aids in digestion and then nag-oxidize siya nung ano, piniprevent niya yung oxidation ng mga fats.
Mhm.
And even it helps to prevent yung developing ng mga cancer, especially yung mga fats na nafa-fry or yung mga nabobroil kasi carcinogens yun.
Ay, okey. Ay naku, ayan na nga.
So yung mga free radicals. So ang key pala doon is to drink a cup of tea.
Tea.
Mhm.
And then of course, it also helps yung mga tooth decay.
Hmm.
Ah,
Talaga?
Oo, di
talaga?
Wow.
ba?
Pagbubulok?
Oo, meron pala siyang fluoride
Ah.
Na
ang mga tsaa.
Ah.
lahat po ng klase kahit na black or green?
Yes, any kind of tea na meron
Talaga?
Okey.
kayong 3 to 5 cups a day
Mhm.
Galing 'no?
will help yung mga antioxidants, flavonoids, polyphenols.
Parang pagto-toothbrush.
And then it helps you kasi may tannin siya. The tannin is
Mhm.
Yan.
equivalent to antibiotics and combination of fluoride.
Hmm.
Hmm.
Kaya I remember meron akong isang friend na Chinese doctor.
Mhm.
Meron siya isang pot na minimix niya yung baking soda and a tea. Yun ang ginagamit niyang pang toothpaste.
Soda and tea. Ay, okey.
Toothpaste.
Okey, ang galing 'no?
So sabi ko, ah, okay. So sabi ko na, ang dami ko ngayon na nadidiscover with the tea.
Mm.
Sabi ko, imagine nyo, pag ma-prevent yung tooth decay, is kasi other than that, parang minamap up niya yung mga bad bacteria na magde-develop.
Mhm.
It's not, yung ba, di magsisimula mo na sa tooth decay, hindi pa
Mm.
Mhm.
naman sa
Opo, mm.
Hmm.
tooth decay pa muna, wala pa yung ache.
Mhm.
Pero bago mauwi sa toothache, yung tooth decay pala makita, magandang pang-control ng cavities. And
Yun.
Okey.
minamap up niya yung mga, at saka maganda siyang mag-prevent kasi yung palang tea is they have for yung mga Chinese, and then it's been documented by Dr. Javin na in University of Pennsylvania.
Mhm.
He's a biochemist. Dinevelop niya itong ano, book on tea na medicinal tea na talaga naman pwede. Meron dang tannins, that's the
Mhm.
Yan.
tannin, yung magandang, napakaganda antioxidants. And then meron siyang caffeine, slow caffeine.
Mhm.
Maganda naman yung caffeine kasi cleansing and diuretic. Kaya
Mhm.
Oh.
antioxidant talaga naman ang caffeine pag tama.
Mhm.
And then of course meron siyang tocopherol. Ayan, may
Hmm, parang pamilyar yun
Tocopherol.
tocopherol siya.
'no?
Ayan, oo.
Uy.
So meron ganon.
Tocopherol.
So and then of course at the same time, meron siyang mga vitamin, yun yung tocopherol is the vitamin E. And then of course meron siyang mga binibigay ng mga polyphenols, flavonoids. So, yun ang
Mhm.
Flavonoid.
nakita doon. So, yung apat na yun, tumutulong para yung enamel ng ngipin natin is to stay stronger.
Stay strong.
Mhm.
Oo, di ba?
Ah.
So sabi ko, talaga po pwede. And of course, for skin and mga intestinal cancer.
Ah, okey. Paano naman
Oo, kaya,
Kasi nga pang-cleansing
po siya
oo, yung it ano, covers up yung ano, it prevents the spread,
siya.
Mhm.
developing the spread, and even yung para pag overgrowth ng mga ano, kasi meron siyang catechin.
Mhm.
Yung catechin is the best antioxidant dyan. So, lalo na kung halimbawa kumakain kayo ng mga fried,
Yeah.
Yes.
too much fried, and then yung ano, tawag dito, yung mga deep fry, yung
Mhm.
Mhm.
mga iniihaw natin.
Mm.
Nagpo-produce kasi siya ng mga heterocyclic amines. Yung heterocyclic amines, yan po yung nasusunog sa labas, and yun ang nagiging free radicals, nagiging cause yun ng carcinogens.
Ay, okey. Yung mga sunog na parte.
And pag it goes inside the body, so magdidikit siya sa ibang compounds.
Mhm.
So magsisimula na siyang gisingin yung mga neoplasm
Mhm.
Ayan na nga.
natin, yung mga natutulog na cancer cells. So pag uminom ka ng tea, a cup of tea, it prevents yung pag-develop ng
Mhm.
Develop.
growth and then the spread.
Mhm.
Talaga naman to documented. Nakakatuwa nga kasi kung may mga burger kayo, si Dr. Western Burger <laughs> ng Cleveland, Ohio, University ng Cleveland, meron siyang documentation about this.
Mhm, Westenberg. Mhm.
So even yung mga Briton, mga Europeans, meron silang pinag-aralan sa mga bad cholesterol naman.
Mhm.
Documented din nila about 800 na mga Dutch na pinag-aralan nila na heavy eater ng meat pero
Mhm.
Mhm.
nagti-tea, nakita nila about 50 to 65% talaga mababa yung cholesterol level.
Dahil sa tea.
Kasi dalawang bagay ang pinoprevent niya, iba yung the stroke, even yung high blood pressure.
Mhm.
Mhm.
Opo.
So piniprevent niya yung mga lining ng arteries, yung wall, para
Mhm.
Lining.
hindi magkaroon ng arteriosclerosis, yung pamamaga at saka hardening nung mga arteries natin.
Hmm.
Kumikipot yan eh. Kasi through time, pag kumakain tayo ng kumakain ng karne or fats, naiipon yun dun sa lining
Mhm.
Mhm.
until maging kumipot
Wala na,
Makipot.
na, kaya magbabaha na yon gaya nangyayari sa atin sa
sarado na. Mhm.
Babara.
kalsada. So, ganun din sa katawan through time.
Mhm.
Pero kung if you are a tea drinker, so it prevents yung mga wall, arterial wall, para kang may mga tagalinis lagi.
Ayun. Yes.
Mhm.
And even yung bloodstream mo, meron kang taga-filter ng mga para ano, tapos i-ano niya yung sludge, yung mga bad cholesterol, sludge, and then ilalabas niya through syempre detoxification and cleansing.
Hmm. Ipu-pull out niya yung mga ayun. Hmm. Mhm.
So, sabi ko, napakaganda talaga niyan yung anti na properties niya, anti.